Eh, kahapon nabalitaan natin ito ngang mga nakumpiskang uranium, oh, depleted uranium dito sa ating bansa. At ilan nga sa mga suspect na huli dito sa Cagayan, dyan sa Pasay nung mga nakaraan, at isa dyan sa Cebu. Ano ho ba yung nakikita po ninyong ang masasabi po ninyo nito? Nakakabahala po ba na tayo dito sa ating bansa ay magkaroon ng ganitong klaseng mga depleted uranium na sinasabing ng mga nuclear materials?
Yes, this is very alarming. This is very dangerous because depleted uranium are basically nuclear waste material. Ito yung natira, byproduct ito ng uranium enrichment para makuha yung grade, uranium grade na para sa bomba, yung nuclear. So basically, itong sinatawag na depleted uranium na nahuli nila around 100 kilos, siguro masasabi natin na kung sa mga technical na description, sabihin nila, "Okay, this is not weapons grade." Pero part of it can still be converted into plutonium that can be used into a nuclear weapon. That's one. Tapos, pangalawa, since this is a very highly radioactive na nuclear waste, very, very, ano to, very harmful to the public and it should not be handled by ordinary people na walang alam dahil it can kill people literally. Kasi nga, this is very highly radioactive. Ang question ko, I was very alarmed when pinasa yun ng kaibigan ko sa akin. Sabi ko, "Oops, paano nakapasok ang highly radioactive material dito sa Pilipinas when hindi nga tayo makapasok ng kahit ano, simple na mga goods natin sa airport?" Tapos napag-alaman ko, oops, sino ba ang merong mga nuclear bomb na country? Sino ba yung mga country na merong nuclear waste? At sino ba yung labas-masok na hindi na-inspect ng customs, ng security force ng airport natin? I am not speculating here. I am showing the public na meron tayong facts na ang may-ari lang ng mga siyam lang na country ang merong nuclear bombs. Isa na doon ang United States. Tapos meron tayong mga EDCA bases na labas-masok yung mga materials nila, mga military equipment nila, kahit yung mga tao, hindi natin inaano, kinokontrol. Walang control ang ating military at police.
Tapos, hindi natin alam kung anong pinapasok nila. Kahit nga yung number of Afghan, hindi natin alam kung ilang Afghanistan na ang nakapasok sa 25 areas na merong mga EDCA forces. So I am very alarmed kung kaya nilang magpuslit ng very highly radioactive materials, kahit ano na lang pwede na nilang ipuslit. At ito, this is a very highly radioactive, very harmful to the public. Tapos 100 kilos, basta-basta na lang hinahawakan ng mga taong walang alam. Kasi nga they were told na ibang klaseng material yon. So the NBI should not downplay this very blatant violation of our sovereignty na kahit ano lang nakapasok. I am very alarmed and I want to sound the bell sa mga Pilipino na malaking problema kung kaya nilang ipuslit ang ganitong nuclear waste. Ibig sabihin, kaya na nilang ipuslit ang mga nuclear bomb in any part of the Philippines. And knowing we have around 18 to 25 EDCA bases na napalibot na sa buong Pilipinas, my God, we have no idea how many nuclear waste materials, how many tons of it are already circulating in the Philippines. I am